Hindi lang pala bunga yung pwede nating lutuin sa langka, pati pala dahon. Magandang araw mga kababayan. Ngayon po, kukuha po tayo dito ng talbos ng langka. Ito yung sa mga kababayan, no?
Gugulayin natin ito mga kababayan. Haluan natin ng tapa. Gagataan natin.
Tara, samahan nyo kami mga kababayan. Ituturo namin sa inyo kung paano maggulay ng talbos ng langka. Nakapayong tayo mga kababayan dahil sobrang init dito sa atin ngayon. Mga ganito lang mga kababayan, o yung sakto lang, yung mura lang. Kasi kapag matigas na, pangit na rin yan siya kainin. Mapait-pait na. Baby leaf.
Ito mga kababayan sa langka, hindi lang po bunga yung ating pwedeng igulay, pati po yung talbos niya.
Mm-hmm.
Pwede natin ito ihalo din sa sinigang, sinigang na isda, yung talbos ng langka.
Kaya kung may mga langka kayo dyan mga kababayan na wala pang bunga, try nyo na ito. Mga kababayan, hindi na namin sinama si nanay sa pagkuha. Alam nyo naman, napakainit ng panahon ngayon. Sakto na ito mga kababayan. Uuwi na tayo ngayon para mailuto na ito ni nanay.
Mga kababayan, ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng ginataang talbos ng langka. Ito yung niyog, ito yung tapa, ito.
Sarap yan.
Yan ang panghalo natin. Tara na, samahan mo kami sa pagluluto.
Mga kababayan, ito na yung nakuha namin kanina ni Ate Susan na daw ng langka. Ngayon, huhugasan natin ito siya. Mm. Napagparami na naman tayo ng kain nito mga kababayan. Yan, okay na siya. Mga kababayan, ito na siya yung ating hinugasan kanina na dahon ng langka. Ihiwa-hiwain lang natin to siya ng maliliit. Ganyan lang. Hiwa-hiwain na natin ang ating rekado, ang ating sibuyas.
Kumain na natin ito yung ating tapa para sa ating ginataang talbos ng langka.
Kababayan, ating ilalagay na ang bawang.
Ganyan ang pagkakain na, ayusin.
Yan. Papula-pulahin muna natin ang bawang para mabango-bango. Isunod mo na yung sibuyas. Yan. Ilagay na natin itong tapa. Yan. Ilagay na natin ang pangalawang gata. Yan. Para masarap. Ating papakuluin muna. Kulo na siya mga kababayan. Ating ilalagay na ito ang talbos ng langka. Ayan. Ayan. Sunod na natin ang unang gata. Ayan. Papakuluin natin at patuyo-tuyuin kaunti. Lagyan na natin kaagad ng pangpasarap-sarap. Lagyan din natin kaunti ng ayan. Para medyo mabango-bango. Mga kababayan, kain na tayo.
Thank you Lord sa pagkain.
Thank you, Lord.
Hmm. Lagyan ko na kayo ng ulam.
Sobrang sarap siguro yan ay.
Mm, sarap talaga ito. Ginataan na may tapa.
Titikman natin.
Yan. Hmm.
Kain tayo mga kababayan.
Mm.
Ang bango-bango ng tapa.
Sarap.
Mm-hmm.
Sarap siya mga kababayan. Subukan nyo kung meron kayo dyang puno ng langka. Hindi lang pala bunga yung pwede nating lutuin sa langka, pati pala dahon. Masarap pa siya parisa ng tapa. Mas lalong hindi malinamnam.
Mabango siya.
Oo. May ulo. Sarap ito yung mata. Ito yung paborito ko sa mga isda. Yung mata.
Gulay na eh.
Mm.
Ang ganda yan sa katawan yung gulay.
Gulay, pampahaba ng buhay.
<laughs> Mantika-mantika yung sabaw niyo.
Mm, sarap.
Sarap.
Malinamnam mga kababayan.
Masarap yung kanyang ulo.
Mm, ulo.
Gulay mga kababayan, oh. Yung talbos ng langka. Sarap.
Uh, panahon natin ngayon mga kababayan, kailangan tayong madiskarte sa pagluluto ng ulam. Kasi masyado nang mahal ang mga bilihin. Kaya ito napakasimple lang pero makaluto na tayo ng ulam.
Saka ito mga kababayan, di mo na kailangang bilhin. Dito lang sa aming probinsya, basta may tanim ka, may tanim kang mga gulay.
Mm.
Hindi mo na kailangan bumili.
Libre na siya. Rekado na lang yung bibilihin mo.
At saka yung ano, talbos ng anong langka. Pag yung islang dilis, kung gusto niyo ipaksyo, pangat, pwede rin ito, ito yung ibalot nyo.
Mm.
Mabango ito.
Ganon?
Mm.
Mm, pwede.
Kasi diba karamihan dahon lang ng saging, pwede pala to siya.
Diba? Pwede rin dahon ng mangga, pwede din
Mm.
Mm.
yung talbos ng mangga.
Subukan nga natin yun minsan.
Mm. Pangat. Pinangat yung tawag natin doon.
Mm. Subukan namin yan minsan mga kababayan. Abangan nyo yun.